Okay. Ito, inaaresto ko sa bisa ng isang warrant of arrest na nilabas ng Regional Trial Court ng Manila, Branch 48, sa kasong rape, ha? Ika'y may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ika'y may karapatang kumuha ng iyong sarili at napiling pinagkakatiwalaang tagapagtanggol. Kung ika'y walang kakayanan, ito pagkakaloob sa'yo ng gobyerno. Naintindihan mo? Sagot. Ika'y may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling manggagamot. Kung ika'y walang kakayanan, ito'y muling pagkakaloob sa'yo. Naintindihan mo? O, sabi, sama ko muna. Pare, ako si Police Staff Sergeant Ramon Batalier ng Warrant Section ng Malate, Maynila. Ika'y inaaresto ko sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court ng Pasay City, Branch 109, sa kasong violation of RA 9262. Ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa anumang hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng iyong sarili at napiling tagapagtanggol. Kung ika'y walang kakayanan, ipagkakaloob sa'yo ng gobyerno, naiintindihan mo ba ang mga karapatan mo?
Saan mo ba to?
Ika'y may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling manggagamot. Kung ika'y walang kakayanan, ito'y muling ipagkakaloob sa iyo. Naiintindihan mo ba? Kami, sasama ka muna sa amin for proper documentation. Ha?
Pero pag
Kuya.
Bilis, ah.
Kuya.
Nag-duty pa siya.
Ikaw ba si Pulis ako, si Police Staff Sergeant Batalier ng Warrant Section ng Manila. Ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas ng Branch 38 ng Maynila sa kasong rape. Ha? Ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng iyong sarili at napiling tagapagtanggol. Kung ika'y walang kakayanan, ito'y pagkakaloob sa'yo ng gobyerno. Naintindihan mo ba ang mga karapatan ito? Ikaw po ay may karapatang magpatingin o magpasuri sa inyong sarili at napiling manggagamot. Kung kayo'y walang kakayanan, ito'y muling ipagkakaloob sa inyo. Naintindihan niyo po ba? O, sa ngayon po, sasama po muna kayo sa amin. Gagawin po natin yung documentation. Tapos, ayusin niyo na yung problema, ha? Okay. So, naaresto ko sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas ng Branch 39 ng Maynila, makinig ka muna. Ha? Regional Trial Court, inilabas ng ano, si Sergio Diaz. Kung may karapatan magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling manggagamot. Kung ika'y walang kakayanan, ito'y muling pagkakaloob sa'yo. Naintindihan mo? Sa akin, sama ka muna. Kaya, ako si Police Staff Sergeant Ramon Batalier ng Warrant Section ng Manila, 59. Ikaw ay inaaresto ko sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Branch 14 ng Maynila sa kaso ng sexual matter. Ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring Karapatan hindi walang kakayanan, hindi mo sasama ka muna sa amin, hindi natin yung ha? Okay. Ikaw ba si Pulis Maynila ako, sa Malate, Station 9, Warrant Section. Ika'y inaaresto ko sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court ng Branch 9 ng Maynila sa kasong attempted homicide. Ika'y may karapatang manahimik o magpasawal ng kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ika'y may karapatang kumuha ng iyong sarili at napiling tagapagtanggol. Kung ika'y walang kakayanan, ika'y pagkakaloob sa'yo, naintindihan mo ang karapatan ito. Ika'y may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling manggagamot. Kung ika'y walang kakayanan, ika'y pagkakaloob sa'yo, naintindihan mo? Sa ngayon, ayusin natin papeles mo para for proper documentation, ha? Okay. Oh. Next. Kaya inaaresto ko sa bisa ng isang warrant of arrest sa Trial Court, Branch 14. Sa kasong strike physical injury, ha? Ika'y may karapatang manahimik o magpasawal ng kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ika'y may karapatang kumuha ng iyong sarili at napiling tagapagtanggol. Kung ika'y walang kakayanan, ika'y pagkakaloob sa iyo ng gobyerno, naintindihan mo? Ika'y may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling manggagamot. Kung ika'y walang kakayanan, ika'y pagkakaloob sa iyo, ha? Naintindihan mo? Okay, tama ka muna, ha?